Okay, mga katanski, so mayong buntag. So naa ta karon diri, mga katanski, sa Motor Ace. So diri ko nagkuhag motor, mga katanski nya. Naay mga repo diri, mga katanski, nya makita, mga katanski, ato makita ang price. Nara ni siya sa Cogon, Ormoc na Motor Ace. Sa katong mangita og mga sikanan nga motor, oh, repo may tawag ani. Ato ipakita ang mga presyo, mga katanski, basta ganahan mo palit ay lang mo sa Motor Ace da sa Cogon, Ormoc City. Oh. Okay, mga katanski, da atong ma'am. Kasi pangalan to, ma'am? Ah, di lang ko no, muna ang atong kwadre, oh, sa Motor Ace, diri ko nagpalit og motor, mga katanski. Shout out na si Sir Alvin. Oh. Oh, dara. Honda Beat. Oh, naay presyo, mga katanski, oh, Honda Beat. Oh, down payment 17 ra, barato ra kayo. Oh, og 6 months 9,000. Nya kasagaran, mga katanski, tulo man ka tuig, oh, 2,600 ni no, 93. Oh, ara oh, presyo. Oh, di pa usa, kuan ni siya, unsa man ni? Suzuki. Oh. FI gyapon ni siya, SkyDrive. Oh, 17 gyapon na down payment. Oh, 3,000 hinaw ng tulo ka tuig, mga katanski. Oh, dara. Oh, di pa Honda Beat Blue. Oh, dara. Oh. Mano yung mga presyo dere, basi ganahan mo mo suroy dere sa Motor Ace sa Cogon. Oh. Na. Mo ni iyang ano.
Sniper.
Oh, Honda Beat. Oh, da sniper, sniper. Oh, ito mga sniper. 6,000 ang sa tulo ka tuig, mga katanski. 6,000. Mo ni down payment 17 ra. Oh. Bago pa kaya na sniper oh. Repo ni siya, repo. Unya ada poy motor nga o kay baon sa style ni motor mga katanski, nindot man siya nya 17 ra kay down payment, na rebate 100. 4,500 ang sa tulo ka tuig nara oh. Oh, di poy Honda Click, Honda Click nga orange sa color. Oh, Honda Click. Mga repo ni siya. 2,000. Oh, 2,100 ang tulo ka tuig, ang one down payment. Oh, barato ra. Ya kani siya pwede ko na i-cash. Kani unsa man ni das. O kay bawo ni das man ni pangan. Oh, mo ni diri ang mga motor nga mga repo ni na sa Motor Ace. Ah, basi ganahan mo na Sniper, Honda Beat kasagaran mga na Honda Click. 2,000 lang ang buwan oh. Oh. Kare bato barato ra po 2,000 gyapon. Oh. Pero daghan din sila mga motor diri, mga katanski, nga mga brand new. Oh. Naay mga motor mga brand new, na XRM, mga ako, mga katanski, XRM to akong motor. Naay mga Bajaj. Naay RSX, oh, Honda, mga Honda da. Nindot isang design oh.
Honda gyapon siya. Mga clutching, oh, dara. Nya dire na XRM. Oh, nga mga brand new ni. Ah, XRM nila, mga katanski. Ah, 4,000 sa tulo ka tuig. Oh, bago ni puti. Oh. Daghan ni baligya mga motor diri, mga katanski, sa Motor Ace diri gyud ko ni palit. Oh. Ah, Honda Click 160. Oh. Naay bag-o Honda Click 160 dara oh. Oh, 5 mil ang sa tulo ka tuig. Oh, down payment is pila man ni? 10 mil. Oh. Oh, mga katanski, sa ako mga followers ni Samson Dignos. Dahil ang repo diri Samson, da mga taga Ormoc, mga taga Merida. Yeah. Ngari lang mo sa Motor Ace diri sa Cogon, naay mga repo diri, mga brato-brato na po, brand new. Oh, mao po ni diri ang gwapo nga mekaniko, mga kataski, sa Motor Ace. Da. Oh, mao gini tig-ayo sa motor diri og madaot, mga kataski, mga basic nga mga ayohonon mo ni diri. Oh. Ay mo kaawaw dool diri, mga kataski. Nya, mahatag gani mo og tip, mga kataski, dako-dako lang ninyo.